Pinaghahanap ngayon ng pulisya ang dalawang sospek na nagbayad umano ng mga tsekeng tumalbog sa siyam na establishmento sa Naga City. Aabot sa tatlong milyong piso ang kabuoang halaga ng mga gamit na natangay umano ng mga sospek na nagpakilalang sina Adelaida at Celerina Morandarte. Kabilang sa mga nabiktima ng mga sospek ang ilang computer at printing shops at appliance centers. Ayon sa tauhan ng isa sa mga tindahan, may pondo pa ang tsekeng ginamit noong December sixteen. Ngunit sa ikalawang pagbili nila ng mga gamit na nagkakahalaga ng three hundred thousand pesos, tumalbog na ang tseke ng mga ito.
Ano, na-deliver mi na ang unit. So, ma, ma good and check is twenty-six. De, mayo nang laog ang cheque. Kinukontak mi naman siya, mayo naman ning ano, out of coverage na.
Kwento naman ng isa pang nabiktima na tumanggi na humarap sa kamera. December eighteen ang unang makipagtransaksyon sa pamamagitan ng telepono ang mga sospek. Bumili raw ang mga ito ng printer ng tarpaulin na nagkakahalaga ng isang milyong piso. Na-deliver nila ang printer pero nang ideposito na raw nila ang tseke, tumalbog na ito at hindi na nila makontak ang sospek. Sa ngayon, patuloy ang pagtugis ng pulisya sa mga sospek. Pinag-aaralan nila ang C C T V footage ng mga sospek mula sa isa sa mga nabiktima ang appliance center. Nagpaalala naman ang mga otoridad na huwag basta-basta magtitiwala sa mga customer na nag-i-issue ng tseke. Ugaliin daw na kumpirmahin sa bangko kung may pondo ang mga ito bago ituloy ang transaksyon.
Kung may iba pang mga biktima na nabiktima kay ning mga taong ini, kay ning nag-i-issue ning mga cheque na mayo ning pondo, mag-report digdi sa sa sa, sa muyang opisina.